Morning, mga idol. Congratulations, on the spot tayo, mga idol. Og sa hindi pa naka-subscribe ni Jasmine 14 Swertres, paki-subscribe para ma-hit notification bell para ma-update kayo sa mga bago kong mga upload. O katong mga mahilig sa Swertres dyan, subscribe na lang mo, mga idol, para dili na ta mag-announce you dito sa kang Jasmine 14 o kang Armelita. Og shout out day sa akong mga amiga diha sa mga ka-YouTuban, YouTuber, mga langga. Sus, ni leave ni sa ni back out ko sa GC, tanan nga GC, mga idol, kay murag usa ra akong gibilin diha or duha, kay grabe ka loading na magid sa akong cellphone, mga idol. Di ultimo sa akong picture, dili na ko ka picture kay parte nang puno sa akong cellphone, dili na ko ka kuan ka reply sa uban gali kay wana di na ma-pop up ang akong cellphone in town. Pasensya na gyud, mga langga, ha. Katong mga YouTuber nga ni leave ko sa inyuhang GC, mga langga. Shout out din ha sa imuhang mga grupo, Bro Rains. Oh, shout out ni Bro Rains be. Kanang ni leave ko diha, bro, kay tungod sa ako ang cellphone in town nga usa ra gyud taon ni kabuok, unya di naman ko ka picture og di na pud ko kabuhat og kanang kuan video kay tungod lagi sa ako ang phone storage. Pastilan kani lagi ato ang cellphone nga daginuton, hutda naman una kuwa na nako sa site. <laughs> Og salamat kaayo ninyo, mga langga, ha. Oh, basta makakuan ko, balik ra ko ninyo. Oh, tinuod makabalik ra ko niya, mga idol. So karon mo shout out sad ko sa akong mga ni join button kaning mga tawhana. Salamat kaayo ninyo ug basahon na nato, taas na pud kay no sa ni join buttons kan Jasmine 14 Swertres YouTube channel, Anak Mix Vlog. Shout out nimo, ma'am, gwabuutan jud nimo, ma'am, hantod karon wala jud ko nimo biyae, no, og wala na pud tay communicate. Dikitin ninyo sa Anak Mix Vlog dol, mga YouTuber ni siya. O kang Yanix Villanueva dol, PM kang Armelita Pianyar Montes Claros dol, kay nagbuhat na kog GC sa supporter ni Jasmine 14 Swertres sa YouTube. Naomi Ribot Chakaw, ma'am, o kang Guardian Official, kanis Guardian Official, YouTuber ni, mga idol. O palihog og dikit ani, mga idol. Sa katong YouTuber, palihog og dikit sa wala pa kadikit aning Guardian Official. Og Idol Erwin Escalante, shout out dol, pasok na kang Armelita Pianyar Montes Claros og kang Sis Miriam Wadel. Salamat kaayo, sis William Miriam Wadel, bisag wala na jud ka mag-YT kay busy. Wala jud ko nimo biyae sa ato ang join button din ha, more blessing nimo. Og amping kanunay diha si Silab. Rowena Walog, o ma'am Rowena Walog, comment didto, ma'am, sa atong Private house, dili na private messenger, nagbuhat jud ko kang Armelita para sa YouTuber. Nikki Carlo Pison, dol, pasok na dol. Eleanor Chupilo, ma'am, agoy. Kita kog comment nimo, ma'am, kuhaon na tika diha, ma'am. Adto kas kang Armelita, ma'am, ha. O kang Alan Noy. Alan Noy, dol, pasok na dol. Kung Hasil Estrada o kang Juan Bukog. Abukag oh, ug kang Ma'am Gian, Ma'am Gian. Mao ni akong kuan, ma'am, oh, kang Armelita, i-search ninyo sa Facebook. Armelita Pianiar Montes Claros. O mao na siya, ma'am. Akong Facebook na nga main account. O kana, ma'am. Armelita Pianiar Montes Claros. I-search na ninyo, mga idol, ha. Mao na ako ang Facebook. O kay nana dito naghuwat ninyo, mga kauban. O salamat kaayo sa nag-join button din ha. O mao na akong mga gisudlan og GC, mga idol, para mausara mo nako ha ug makaswerte ta. So win or lose lang kita ani, mga idol, kay wala man kita kahibaw sa atong unsay mong gawas, oh, si PCSO ra man jud. Pero katong mga solid supporter nako ug nakahibaw na pud sa akong guide, alam niyo na. <laughs> Di ba, mga idol? So karon, mga idol, padayon ta. Mao ni akong gihatag karon na atay resulta 784, congrats. 537 nahatag ko na atong usang adlaw. Dili ra gitag usa ka adlaw, mga idol, kauban ana niya, no. 735 og 703. O mo na akong gihatag. O og dayon 9 PM 655. O para gid mo mahatagan og kalinaw sa inyong mga utok, mga idol, og nagtimaan gid mo. Mao ra na gibuhatan ako code kana siya gibuhatan. So nigawas jud, mga idol, ang atong 735. Gichikan ko gina, mga langga, no, og nagtimaan mo nisunod dayon sa 354 og napatay mga special diri, mga idol, pwede ra gina ninyo kuhaon kay special na. So kana ang atong special, hate na kaayo ni karon, mga idol. Hate na kaayo na, no. If ever 743 plus apan para sa akong mga solid supporter ni Jasmine 14 Swertres, punta kayo dyan. Tutuki, mga idol, kay mao ni hot nato karon. Okay. 7434 ang bahaw nga 743. Og 218, mga idol, 218 kung magdouble 181. So kung babaw 648, double 664, 668. Unya ang single humanata sa 911, nahabilin ang 193. 0 is 1 ha. Dayon double nga 440 og single nga 408. So good luck. Mo congrats ko ani, mga idol, nga akong ihatag maora ni. Og muhatag ra ko sa inyo ha. Special ko ni ha. Karon mao ni ako ihatag ninyo og dayon mag explain ra ko sa inyo ha dire. Okay. Mag-explain ra ko sa atong numero sa kagahapon nga Ni on the spot ang akong hatag nga best ninyo dara sa pizza dara, mga idol, sa Pizza City. O, Pizza City. Unsay akong gihatag, mga idol? 7 3 5 daog gihapon ta. Bring down. Missing guide nato unya gibuhatan ako guide 1 2 3 5. So unsay mirror sa 2 is 7. Bring down 7. So kung nag-pick up kang bet nako 2 3 5 7 3 5. So daog ta. No, daog. Kay nana mo'y clue kay nana ben akong gihatag na pod. So take note lang, nag-recap ra ko og na ako'y best dire or special best or special gibutang mao nang 476 471 naa pa na ha. Og 478 718. So tanawa, daog wala. Sus, kalasayon ra gyud, mga idol. Gamay ra kay na atong numero akong gihatag sa inyo. Bahala na lang sa usa ka adlaw makadaog tag kausa or kaduha, di ba? Og congratulations sa VIP members. Successive ang inyong daog, mga idol. Okay. Successive ang inyong daog. So katong mga bago, win or lose lang ta, ayaw pod pagdali. Oh, dili lang pud ta magdali kay basig mga pusoy ra niya ta nya kulatahon ninyo diha si Jasmine 14, no? Oh, mo na win or lose lang. Basta ang atong guide sulit kaayo, mga idol. Sulit kaayo, di ba? So karon, mga idol, ang special ana dira. Dira ang special, mga idol. Padulan ang mga special mo'y akong gipangladlad. So take note ana nga akong gihatag na pa joy mo gawas niya nang gipang sirkula nako, mga idol. Okay. Paki-like and share sa atong kuan base YouTube channel. Paki-like and share. Og katong kisa toy mo kuan, kisa toy mo join button diha, tan-awa lang kay aron makuha nato sa GC kang Jasmine 14 Swertres, no? So karon, mga langga, mao na to ha. Congrats gid ta sa atong guide. O di ba ang atong computation, mga idol, solid kay atong computation. So karon padayon ta, mao na ni atong pangundang spot na ako ihatag ninyo, mao na akong ihatag, mao ni diri dapit atong missing guide ug nihatag ko sa inyo kanang guide, mao ni guide ug ako nang gibuhatan og code, mao na ni magkudkod. Oh, totoke ang 4609. Oh. Mao na na ha. Tapos solution number 1, 270 na ako'y gibitin ha. Kung ganahan mo sabay, sabay lang. Nagbuhat na ko dihag 270, 775 mao nang bahaw nato nga special. Oh, okay, 0 is 1 ha. Okay, mao na siya, mga idol. 275 sa solution number 1, 760, 240. Og bring down 500.
Oh, man siya 500. 500, 764 og 272. If ever ganahan mo magdubol na ana din ha. So karon, solusyon number 2, 91 og 920. Ang 920 is hot jud kaayo. Taligawas na gid na siya. O di gid na mahimo og dili gid siya gagawas. 912 or 920 og 080, meron tayong trio nagbigay ngayon. So mao na to nakakuha ta dayon sa win chart og 918, 908, 920 og 080. Mao na ang akong bait gibutang, depende kang mosabay ka dira dapita. O kana ha. So good luck, mga idol. Ang atong special today, balikan ako, ang atong special is dira. Recap. Kanang gisirkula nako, mao na siya, mga idol. Oh ha, kana napanay sobra. Oh, og kani siya, mga idol. Mani katong nadaog nato, no. Oh, kani. Oh ha, mao jud na siya, nakarga na tanan. So ganahan mo sabay sa ako bahaw ang 734 og 218 karga gihapon sa tuwa karon. Example lang na. Oh. Basta og kani, mga idol, ha, kani nga code nato. Oh. Kani nga code nako, mga idol, 440 or 448 double o 434, o kung naay single pwede kuhaon ninyo ang 418 or 408, naa diri dapita. So kana, focus. Focus, focus, mga idol. Og natang bahaw diri nga gipamintin nga wala pa manggawas. So naa dire kani, mga idol, mga code ko na og kini. O ha. So God bless, mga idol, paki-like and share. O maura to. Naka-shout out na ko sa katong mga nileft ko sa ato ang kuan og kani naani dito sa kan Jasmine 14 nga mga sharer, mga idol, naghinahinay na kog kuha sa inyo ha, katong mga sharer sa kanang sa reels ni Jasmine 14 og kang Armelita, no. Oh, wala pa nako mahuman og add mo kay lisod man ko mag-search sa kuan inyo ha, kay dili wala mo sa kanang kuan inig search sa Facebook. May pag i-direct nyo PM kay tanawon sa da nako inyo ha kung dili ba dummy account. Oh, dili ko mo add sa inyo ha og dummy account inyong gamiton. Daya man sad kay na. Di ba ato atinud-an nay ba? Oh, ha. Walay scammer makasud. Tan-aw nako. Okay, good luck. Hope to win and God bless. Happy Sunday, mga idol. Sana mabiyayaan tayo ngayon.